Dark Hours with Chris.
Tahimik ang lumang bahay na yon sa gilid ng bayan ng San Isidro. Matagal na itong iniwang nakatiwangwang. At ang mga tao ay umiiwas na dumaan sa mismong kalyeng iyon ng tuwing gabi. Hindi dahil sa itsura nitong halos gumuho na, kundi dahil sa mga bulong na may isang nilalang na nakatali roon. Hindi sa sahig, hindi sa pader, kundi sa isang antigong salamin na naiwan ng mga unang nakatira. "Huwag kang titingin ng matagal," sabi ng matatanda. "Huwag mong hayaang mahila ka ng mata niya." Ngunit sa bawat kwento ng mga nakasilip, palaging may parehong sinasabi. May multo sa likod ng salamin at hindi ito basta nagpapakita lamang, kundi naghihintay. Si Ella, isang dalagang 22, ay lumipat kasama ang kanyang tiyahin na si Teresita sa lumang bahay na yun. Wala silang choice dahil ang paupahang apartment sa bayan ay napakamahal na. Ang bahay ay pamana raw mula sa isang malayong kamag-anak na pumanaw at libre na ang upa at buwis kung doon sila titira. Pagkarating nila, naamoy agad ni Ella ang alimuom. Ang mga bintana ay puno ng alikabok at ang mga sahig ay kumakaluskos tuwing may dumadaan. Ngunit ang pinakamapansin ay ang isang malaking salaming kahoy na nakasabit sa sala. Kulay tsokolate ang kahoy. Makintab pa rin kahit may mga bitak at tila ba may kakaibang ningning ang salamin. "Ella, huwag mong gagalawin yan ha. Antigo yan, baka mamahalin pa," paalala ni Tia Teresita. Tumango si Ella, pero habang nakatitig siya, parang may gumalaw sa refleksyon. Isang aninong dumaan sa likod niya. Pero paglingon niya, wala naman. Kinagabihan, hindi agad makatulog si Ella. Ang kama niya ay katabi ng lumang bintana at mula roon ay tanaw ang sala kung saan nakapwesto ang salamin. Nakaawang ang pintuan at kahit madilim, nakikita niya ang kaunting liwanag na galing sa poste sa labas na tumatama sa salamin. At doon niya napansin, may nakatayo sa refleksyon. Isang babae, nakaputing mahaba, nakalugay ang basang buhok at nakatingin ng diretso sa kanya. Napapitlag si Ella at mabilis na isinara ang pinto. Nanginginig siya, ngunit pinilit niyang kumbinsihin ang sarili. "Guni-guni lang, baka napagod lang ako."
Ngunit bago siya makatulog, may mahina siyang narinig na bulong mula sa sala. "Ella." Sa mga sumunod na araw, lalo pang dumami ang kakaibang nangyayari. Madalas niyang makita na parang may bakas ng kamay sa loob ng salamin, kahit nililinis niya ito. Tuwing dumadaan siya, pakiramdam niya ay sinusundan siya ng tingin mula sa loob. Minsan, sa halip na refleksyon niya ang makikita, ibang mukha, maputla, may dugo ang mata, at nakangising tila nangaakit. Isang gabi, nagising si Ella na parang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang paa. Pagmulat niya, wala namang tao. Ngunit nang lingunin ang salamin mula sa pintuang nakaawang, malinaw ang nakita niya. May babae roon na gumagapang palabas. Dinala ni Ella sa baryo ang kwento niya. At doon niya nakausap ang matandang si Lola Sean, na kilalang marami raw alam tungkol sa mga lumang gamit. "Ah, yung salamin na yan. Iyan ang salamin ng mga De Guzman. May anak silang dalaga, si Clarissa, na pinatay sa loob mismo ng bahay na yon. Sabi nakulong ang kaluluwa niya sa salamin dahil huling titig niya roon nang siya'y patayin." Sabi ni Lola Sean. "Kaya ba parang nandoon pa rin siya?" Tanong ni Ella. "Hindi ka basta nakakakita. Pinili ka na niya. Kapag patuloy mong tinititigan ang salamin, mahihila ka niya. At kapag tuluyan kang nahatak sa loob, hindi ka na makakalabas." Kinilabutan si Ella. Pero sa kabila ng takot, may bahagi sa kanya na parang naaakit. May kakaibang hatak na parang may hiwaga ang salamin na hindi niya matanggihan. Lumala ang mga gabi. Minsan, biglang may nababasag na mga pinggan kahit walang gumagalaw. Minsan, naglalakad si Ella sa hagdan at naririnig niyang may sumusunod na yapak. Pero paglingon niya ay wala naman. At isang beses, habang nakatitig siya sa salamin, hindi na niya makita ang sarili. Ang nakita niya ay ang buong sala na puno ng dugo. At sa gitna ay si Clarissa, nakatayo, hawak ang isang patalim at nakangiting mapait. "Halika, Ella, sama ka na sa akin." Nanginginig na tumakbo si Ella pabalik ng kwarto. Ngunit kahit doon, hindi siya ligtas. Sa bawat sulok ng dingding, nakikita niya ang aninong refleksyon ng babae. Palapit ng palapit.
Dahil sa takot, lumapit si Ella kay Lola Sean at nagpatulong. "May paraan pa," sabi ng matanda. "Pero delikado. Kailangan mong harapin siya mismo sa salamin. Magdala ka ng kandila, asin at rosaryo. Sabihin mo sa kanya na hindi mo siya kinikilala bilang may-ari ng kaluluwa mo." Kinabukasan ng hating gabi, ginawa ni Ella ang ritual. Pinailawan niya ang kandila, naglagay ng bilog na asin sa paligid, at nakatitig sa salamin. At muli, lumitaw si Clarissa. "Hindi mo ako matatakasan," wika nito. Sabay abot ng kamay mula sa loob. "Ikaw ang kapalit ko." Mariing nagdasal si Ella. Hawak ang rosaryo. Ngunit ramdam niyang unti-unti siyang hinihila. Ang mga mata niya ay parang napupuno ng dilim at ang kanyang katawan ay nanginginig sa lamig. "Ella, bakit ka lalaban? Mas mabuti rito, sa loob ng salamin," bulong ni Clarissa. Nagpatuloy ang paghila. Unti-unti nang lumulusot ang braso ni Ella papasok sa salamin. Nakikita niya ang ibang mundo sa loob. Madilim, malamig, puno ng mga aninong umiiyak. Mga kaluluwang tila naipit din roon. "Sumama ka na. Wala ka nang ligtas sa labas," bulong ng mga boses. Ngunit pinilit ni Ella ang sarili. "Hindi ako iyo. Hindi mo ako pagmamay-ari." Sa lakas ng dasal at sa hawak niyang rosaryo, biglang nagliyab ang kandila. Umalingawngaw ang sigaw ni Clarissa at sa isang iglap, pumutok ang salamin sa harap niya. Nagising si Ella na nakahandusay sa sahig. Sugatan ang kamay sa mga bubog. Wala na ang refleksyon ni Clarissa. Ngunit sa paghinga niya ng malalim, may narinig siyang bulong. "Hindi pa tayo tapos." Kinabukasan, dinala niya ang natitirang piraso ng salamin kay Lola Sean. Ngunit nang makita ito ng matanda, bigla itong napaatras. "Ella, hindi siya nawala. Hindi mo siya pinalaya. Ikaw lang ang nakatakas pansamantala. Ang kaluluwa niya ay nanatili pa rin sa bawat bubog ng salamin. Hangga't hindi mo tuluyang winawasak at inihuhulog sa banal na lupa, babalik at babalik siya." Napatitig si Ella sa mga bubog na nasa tela. At doon, kahit maliit na piraso, nakita niya ang mata ni Clarissa. Nakangisi at muling sumusunod sa kanya.
Makalipas ang ilang buwan, iniwan ni Ella at ng kanyang tiya ang bahay. Ngunit kahit saan siya magpunta, dala niya ang takot. Dahil sa bawat salamin na dinadaanan niya, sa banyo, sa mall, sa mga jeep na may refleksyon, lagi niyang nasisilip ang parehong babae. At sa huling gabi bago sila lumipat, may iniwang sulat si Ella sa mesa. Kung sino man ang makabasa nito, kung makakita ka ng lumang salamin sa bahay na yun, huwag kang titingin. Dahil sa likod ng salamin, hindi mo alam kung ano ang naghihintay. At baka ikaw na ang susunod. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.